Ito mga ka-daily update, nako, meron tayo nga talaga mainit-init pa na update sa inyo at ito ang pag-uwi ni Roque. Finally, nirealize ni Roque na eh, siguro nga uh, it's about time para harapin niya. Pero dito sa video niya, eh talagang um, matapang niyang sinasabi na haharapin niya yung administrasyon ni Marcos, no? At pero hindi lang yan. Notice nyo yung kanyang uh, pananalita, eh sinasabi niya eh parang meron meron ditong nasisense ko na medyo uh, hindi nagkakaintindihan ang mga D D S, lalo na sinasabi niya na wala na siyang magagawa dahil marami siyang suwestyon pero hindi ito pinapakinggan, no? Iba daw ang nagde-decide. So talaga nga, in short, parang initsapwera nila itong si <clears throat> Roquita despite ng kanyang effort, despite ng kanyang um, anong tawag nito, pagpapapel, no? Para talagang uh, dumikit siya kay Tatay Digong, eh parang uh, hinaharangan siya, no? Parang hands off ka dahil uh, siguro ang dami niyang mga anomalya na hindi mo nga, siguro ito si Sara, no? Naiisip niya na hindi mo nga hinaharap yung sarili mong problema. Gusto mo pang pumapil dito kay uh, Digong na wala ka naman talagang uh, nagawa, no? So dito sa video na to, panoorin nyo po, no, mga ka-daily updates dito, okay? So kayo nang bahala, comment down below kung uh, ano sa palagay nyo ang uh, uh, action, no, or yung um, step, no, ni uh, Ro- ni Roque, no, kung makakabuti ba sa kanya, naharapin niya or makakasama, o de tingnan natin, oh, ito what's ito, yung, panoorin niyo yung video.
No? At uh, nag-iisip na nga po ako kung mas mabuti pa sigurong umuwi na na ako ng Pilipinas at uh, kahit papano, labanan ng uh, Marcos administration sa loob ng kulungan. Kasi sa mga pangyayari po dito sa tatay, kay Tatay Digong sa The Hague, hindi ko naman po maatim na panuurin lang si Tatay Digong habang nakakulong at um, walang nangyayari. Hindi po tayo nagkulang sa pagbibigay ng suhestyon, kaya lang po hindi po tayo ang nagdedesisyon para kay Tatay Digong. So, ganun yan pong ka-frustrated ako at iniisip ko nga, eh siguro mas mabuting labanan na yung aking walang saysay na kaso sa Pilipinas at labanan si Marcos dyan sa Pilipinas muli. Dahil kayo namang mga Pilipino, ano ba yan? Dalawang taon na ako nag, nagsasalita, nagwawakwak dyan sa Marcos ngayon na nagsasabi na wala nang dahilan para magpatuloy pang mamuno ang, wala, ang tao na wala sa tamang pag-iisip. Wala namang gumagalaw dyan sa Pilipinas. Hindi po krimen kung hihingi natin ang pagbibitiw ng isang presidenteng walang saysay.